Ito. Kuha tayo ng lagayan, mga idol, para ibuhos natin. Yeah. Ayun. Ayun, tumakbo na, mga idol, oh. <laughs> Buhay na buhay pa, mga idol. Saka may dalawang pugapo tayo at may crabs. Ito, sarap na, mga idol. Buhay pa.
No, no, no.
Tumakbo na. Yan. Yan. Bali lima to na crabs, mga idol. At may kumbutan tayo pang adobo, mga idol, at may gutungan. Yan. Tamang-tama, mga idol, may bisita tayo mamaya. May nagpunta dito sa atin na taga Piña. Kaya atin tong ihawin tong mga ano, idol. Ihawin to natin, mga idol, oh. Sarap to ihawin.
Maraming salamat sa panonood nyo, mga idol. Hanggang sa susunod na video, paki-share and like naman po, mga idol. At huwag kalimutan mag-follow sa aking Almario Amit.